Guys, sa aking channel Vinz Plant T V. So andito naman tayo sa harapan ng aking bahay kung saan nakatanim itong tanim kong grapes. So ito po yung naka-B S P ko guys. So update lang po tayo. Ayan. So ito po yung kanyang mga bunga. Yan, ganun nakaganda. Ito rin. So malalaki yung mga bunches niya. Ayan. So variation stage na po ito guys. So nag-iiba na po yung kanyang color patungo sa pagkahinog. Ayan. So andito pa pala. Ayan. So ganun kaganda yung resulta guys. So ngayon variation stage na po siya. So minimize na po tayo sa dilig. Huwag na nating diligan masyado para hindi mag-crack yung kanyang mga berries, para maganda yung resulta at matamis yung kanyang bunga sa pagkahinog niya. So ganun pa man, uh, ito po ang kanyang mga dahon. So healthy pa rin. Ayan. So ito yung update natin guys sa ating naka-B S P. So dito kabila, ayan. So pinupruning ko na po siya, pero for training pa lang po ito. Yan, maganda naman yung usbong ang kanang kanyang mga shoot. Ayan. So uh, ang ganda tingnan. Ayan. So hindi lang ito naka ang naka B S P training ko guys. So punta tayo dito sa kabila. Ayan, dito. Ayan, meron din dito. So ito, ito po ang variety nito ay Cover five B B po, pang rootstock lang po ito. And then dito, naka-prune. So ito po ay Nisina variety ang idinugtong ko dito sa rootstock na Catawba. Saka ito, so Everest po ito. So ang rootstock niya ay Catawba. So ito ay Everest. Ito hindi ko alam kung anong kwanto, pero wine grapes po ito. Ayan. So ito po yung update sa ating mga naka-B S P guys. Yan. So balik tayo dito sa may bunga guys.
Kung titingnan nyo dito guys, so naglagay ako ng vermicast. So kailangan nating maglagay ng mga organic na pataba para ma-minimize po yung acid ng ating lupa. Uh, hindi lang lahat na puro synthetic. So kailangan nating maglagay ng mga organic na pataba. So yun lang muna ang update natin guys. Paki-like and share na rin sa aking video. Subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.